Ating Carrier Nexus forty-two C E A, palalabasin natin ang mga parameters niya, yung mga temperature readings niya, kung maandar ba yung compressor, tingnan natin. Para mapalabas mo yung mga parameters niya, pipindutin mo yung sa remote control ang kanyang L E D button tatlong beses, tsaka swing button ng tatlong beses. So, subukan na natin. Gawin natin. one, two, three. Tapos swing naman. one, two, three. Yan, so lumabas na yung mga parameters niya. Yung T four, up and down button din niya is yung swing tsaka L E D. Ilipat natin yung ibang parameters, T three, ay, mga temperatures yan, T one, T two, T three, mga temperatures yan. Ibig sabihin yan, lalagay na lang namin sa comment section yung kanyang ibig sabihin. Tingnan natin kung umaandar ba yung compressor. Ito yung pupuntahan nating parameter. F T, ibig sabihin yan yung target frequency, seventy-nine. Ito naman yung actual frequency kung umaandar ba talaga si compressor. So, seventy. Ngayon, magagamit natin yan sa field para malaman natin kung gaano kalamig yung unit, umaandar ba yung compressor using the remote control. So, parameter checking ng forty-two C E A Carrier Nexus.